So yan, good morning mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo sa mga legacy na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Welcome to Romae's Update Channel!
So sa video ito mga ka-update, makita natin dito yung talagang malasakit ni Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng mga Pilipino, no? At kapansin-pansin din na hindi naapektuhan si Pangulong Bongbong Marcos kung yung tao ba ay kaalyado niya o hindi. Kagaya na lang po nito ni Mayor Isko na nakalaban pa ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagka-presidente at mga nakaraan lang ay talagang masabi natin na against si Mayor Isko kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero dito nga makita natin maging kay Mayor Magalong na walang pinipili itong si Pangulong Bongbong Marcos. Basta nakita niya na talagang sincero doon sa mga sinasabi. Unlike doon sa mga nagsasabi na handang tumulong pero merong ibang agenda. So dito makita natin yung Pangulo ng Pilipinas ay hindi kagaya ng ibang politiko, kagaya ng vice natin ngayon. Nakita niyo yung kanyang video na lumalakad, eh, yung kanyang mga bodyguard, hawak-hawak yung kamay, tapos nasa gitna yung ating vice. So hindi malalapitan. Pero ito si Pangulong Bongbong Marcos, talagang nakikisalamuha. Ayan, no, tuwan-tuwa siya sa bata na nagbigay sa kanya ng okra. At yan nga ay pinost na ni Pangulong Bongbong Marcos na kanya nang niluto at inulam, no? So, ayan, napatunayan din marahil ni Mayor Isko na talagang totoo si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang layunin na mabigyang kaayusan yung buhay ng mga Pilipino at ganoon din na maging maayos yung ating bansa. No? Kaya nandyan si Mayor Isko. So masabi natin na okay na sila ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. At ito nga, dahil sa mga nasunugan sa Tondo, na kung saan ay umaabot sa halos 7,900 families or individual, no? So ayan, mapapakinggan natin dito mga ka-update yung pasasalamat ng mga tao na kung saan ay nakasalamuha ni Pangulong Bongbong Marcos.
Marami na, maraming sunog na din na may iba dyan. About sa mga candle, about sa ano, hindi maiwasan talaga mostly. Tapos mga kuryente. Itong pinakamalaki halos from sa nagsimula sa Building 7 to Building 8 ba yata yun? Hindi ko naman, Building 4. Tapos na pag kinabukasan may sumunod pang pahabol pa. Ako magpapasalamat din kami nga na binibisitahan niya kami para malaman din niya nga ano talaga ang nangyari sa amin na sa sitwasyon. So anong nangyari namin ngayon dito at may anong mga hiling namin nga kailangan namin sa arawan ngayon. Sir President, sana po gabayan niyo po kami hanggang sa kami makaahon ulit at makabangon dahil sa sunog na to. Na sana po nga hindi niyo kami papabayaan at para kami makaahon at sa aming pamumuhay pang-araw-araw sa trabaho.
Yung galing po kasi ako ng probinsya. Pero yung mama ko, yung mga kapatid ko, dito na po sa Happy Land. Nakailang sunog na po. Siguro po pang ano na po ito eh, 4 or 5. Pero yung ako po, talaga yung na nandito na po, first time ko po ito kasi solo parent po ako. Sa ninais ko po na magkaroon ako ng sariling bahay, bumukod po ako sa mama ko. Ngayon, yung tinayo ko pong tindahan para makasuporta sa mga anak ko po, yun po ang nadali ng sunog. Ngayon po ma'am, kahit na mahirap, pilit ko pa rin bumabangon kasi may mga anak ako eh. Siyempre po, ano din po, yung parang nararamdaman po namin yung pagmamalasakit niya sa amin na kahit na kumbaga busy-busy siya, alam naman po namin na marami siyang hinaharap na problema ngayon yung bansa natin. Nagkakaroon po siya ng time para personal pong bumisita dito po sa amin po na nasunugan. Tuloy lang po yung buhay kasi kung titigil po kami, paano po yung mga anak namin na pangarap namin makapagtapos para kahit na po hindi na kami, ano, hindi na po namin nahangad na yumaman pa, hindi na po, yung magkaroon lang din po sila sa susunod na henerasyon nila, na magkaroon sila ng tahanan na safe. Kasi kung kami po, dito na po na kami nagsimula. Kaya pilit po namin bumabangon para sa mga anak po namin na nag-aaral.